Tayo ng saging. Andito ako sa bahay ng kaibigan ko. So, meron siyang saging na saba dito. Tapos partneran ng bagoong na alamang. Pero mas masarap yung partner yung ano, bagoong isda. Hmm, sarap.
Hilaw galing na akong gilungag. Ako hilaw na akong gilungag eh kay pang sa ginamos ba.
Mm. Pero mas masarap yung ano no, bagoong isda.
Mm. Oo. Si ano ba, si nga na ni Lexel. Di gignan ko siya adtong kuan atong time nga ingko ayo pagpalit anang ginamos kay wala nay lami.
Ah.
Katong ginamos gyud gikuan sa ano ba sa ano eh mao gyud gipalit sa buang di.
Ah.
<laughs> Di ganahan siguro sa lasa.
Pinamimigay naman niya.
Oh. Eh di siya ganahan eh. Okay, mas kanang inana nga ginamos mo lami kanang kuan. Katong at kanang ginamos nato ba? Ay katong kinakaon mo. Wa ka nagkuan sa ginamos?
Nagkuha.
Mm, wala akong ganahan ginamos atong isa wala man to'y lami ba ang ginamos to. Ang hapon di jud na mo ginamos kay ako ang pares di.